Good afternoon guys. Ako ng patungan ng tubig. Kasi container, wala pa kaming, di ako, di, ano, di ako bumili ng ano, ano ba tawag diyan, uh, water dispenser. Kaya gagawa na lang ako. Ito may nagawa na ako dito, na-assemble ko, na-assemble ko na. At ito i tawag niyan, i-welding ko. Andiyan yung welding ko, yan yung gamit ko, yan. Yung gamit ko, kaya tawag niyan, uh, nakahanda na lahat. Tapos may nagawa na ako, bumili ako bakal kanina, naputol na, yan, kompleto na to. Bali apat na patong, uh, dalawang patong, bali apat na tubig ang ilalagay. Kumbaga compartment yung dalawa. Tapos, kaya ito, uh, mamaya tatapusin ko to. Pag natapos ito, papakita ko sa inyo. Okay guys, uh, yan ako muna, i-assemble ko muna siya at makikita ninyo. Intro muna. Uh, good afternoon. Ay, di pa tapos. Ito pala yung nagawa ko. Uh, ito pala nagawa ko mga kababayan ko. Yan. Ito. Ito. Ang mangyayari kasi dyan, mangyayari dito, ganyan. Yan. Nakatayo siya. Ah, siya. Nakatayo. Ayan. Lagi lang. Tapos, ganda ng pagka-welding ko. <laughs> Pasensya na kayo sa pag-welding ko. Di ko na tiyempuhan ng maayos. Bali, yan. Gagawin ko dyan, yan. Nakatayo siya. Dalawang, apat na container ang ilalagay ko dito. Ang kasya. Dalawang apat na container na yung payat. Tapos, lalagyan ko naman ng gulong to. Tapos, saka, saka ko siya pipinturahan para lalagyan ko kunting, kunting design. Kung anong design na maisip ko. Ayan, hindi pa tayo tapos. Ito. Bali, magkakat pa ako. Tapos bukas ko na tatapusin lahat para matapos ko na to. Para okay. Uh, sana subaybayan ninyo ang aking vlog at like and share and subscribe sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin. Kung nanood ka man ngayon, subscribe mo na ako at i-follow mo yung aking follow mo ang aking YouTube, OliverosVlogTvMix. Maraming maraming salamat sa inyo. Ito, uh, pagkatapos nito, ayan, mapakinabangan na. Papakita ko sa inyo ay baliktad. Ito yung mali. Ito yung mali ko. Ito'y napapa Ano, ayun, ay hindi naman. Ayan, maraming salamat guys. Uh, to be continued. Bukas natin tapusin to at i-upload lahat natin to sa YouTube sa ating video. Maraming salamat. Bukas uli. Uh, continuation and to be to be continued tomorrow. Okay, maraming salamat. Ayun guys, mga kababayan ko, ayan. Uh, di pa tapos. Uh, di pa siya tapos, pero ayan. Hindi, pag nabana to dito, mag ano na siya. Magaganito na yan siya. Na perfect ang ano, tapos pag ano doon. Yan, di pa tapos. Bukas ang continuation nito para matapos natin at kung ano pa i-design na pwedeng i-ano dyan, lagayan ng tubig para para ano, hindi na kami bumili ng dispenser. Kasi yung dispenser naglalagay pa ng tubig sa ref, eh parang doble-doble na. Uh, ganito na, ganito na yung gagawin. Papatong yung yung ano dyan, container, apat na container, apat na container to. Dalawa doon sa baba, dalawa dito sa taas. Tapos dito ay patungan lang kami ng kung ano ipapatong dyan. Ayan. Bukas uli guys. Bukas uli mga kababayan. Ginabi na tayo. Anong oras na dito? Alas singko, mag alas sais na. Medyo may liwanag-liwanag na. Mag alas sais, mag alas sais na. Pero umano na yung araw, may araw pa. Ayan. Okay, para bukas tapusin natin. Ay maraming salamat pagsubaybay sa aking vlog at maraming salamat mga kababayan ko. Ito, magliligpit pa akong gamit, marami pang gamit. <clears throat> Liligpit ang hi. Ayan, medyo magulo. Kaya bukas ulit, continue. Maingay yung aso, may nakakulong aso diyan kasi hinuhuli yung mga aso dito. Dahil kung saan saan na gumagala, tumatae kung saan saan. Kaya hinuhuli sila at nilalagay doon sa kulungan. Hindi ko na, hindi ko na ipapakita. Ayan. Okay, maraming salamat guys. Bukas uli. Tutuloy natin yung ano, yung gagawin natin ganito. Ayan. Patungan ng tubig. Uh, tutuloy natin siya. Bumili ito ulit ako na isang isang bar pa, isang ano, tube, uh, bakal. At ito na, may naputol na ako dito. Tutuloy natin to at tapusin para may pasok na naman tayo bukas. Kaya tuloy natin. Good morning, good morning, good morning. Uh, magandang uh, umaga po.
Sa inyo lahat dyan. Salamat sa pagsubaybay ng aking vlog. Okay, maraming salamat. So guys, ito ito. Eh, ano, ispat-ispat lang. Okay guys, mamaya tatapusin muna natin, ha? Okay. Guys, ito, tatapos. Tapos ko na mag-welding. I i-grind ko na to tapos pipinturahan. Ayan, tapos na. Ito, ganito siya, oh. Ganito yan. Ganito yan. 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 Ganyan. Ganyan siya. Ganyan, lagayan ng tubig. Ayan. Bali, apat na tubig, apat na container ay ilalagay dyan. Ito. Apat. Yep. Ayan. Apat na lagayan na tubig. Ayan. Ayan, ganun siya. Ganun kaganda nito pag natapos, pag napinturahan na siya. Matibay kasi ang dami kong ano, ang dami kong bakal nilagay talaga. Yan. Bali, apat na container. Lalagyan ko pa ng gulong to. Ayan. Lalagyan ko pa ng gulong. Tapos, ayan, tapos na. Tapos na. Ganito. Ah, tanggalin natin to. Ayan. Ganito ang sistema nito. Lagyan ng gulo at tubig. Ito. Ha, apat na container ay ilalagay ko rito. Tapos, ngayon, ay gagrind ko muna. Gagrinding ko, gagrind ko muna. Tapos, pag natapos, pipinturahan ko. Meron naman akong pintura niyang itim. Kaya yan. Lagay tubig. Ayan. Kaya apat na container. Ang dalawa dito ay sa ilalim. Ayan. Ganyan. Ganyan.
Ayan. Ayan. Ay, medyo masikip sa ilalim. Up! Ayan siya. Ganyan. Ganyan. Dalawa sa ibabaw, dalawa din sa taas. At dito, kung ano ilalagay, bahala ka kung ano ilalagay mo dyan. Ayan. Kaya okay na siya. Ngayon, medyo masikip siya dito. Ayan, masikip. Pero okay, okay lang yan. Medyo ano, dito maluwang kasi nakakaano siyang ganyan. Dito may sangga na kasi dyan. Kung hindi, masikip din siya. Kaya gano'n. Okay. I-grind ko muna siya, tapos pipinturahan, ay papakita ko ulit sa inyo. Okay guys. Ayan guys. Ah, ito na, pipinturahan ko na. Ah, ayan. Ay, pinturahan ko siya. Gumastos din ako mga isang libo dito, humigit. Eh, buti marunong-marunong tayo. Hindi naman tayo magaling, pero may tendency din na pwede natin gawin. Kasi may mga gamit naman tayo. May mga gamit tayo, yan. Kaya madaling gumawa pag may gamit talaga. Hindi yung hiram tayo ng hiram. Eh, pag nasira natin, kawawa tayo. Hindi naman kawawa. May maririnig tayo dun sa hinihiraman natin. Sabihin, hindi natin iniingatan yung gamit niya. Ayan. Tura na siya. Mamaya ito, black na. Overtime na natin to. Okay. Antayin natin. Tapusin muna natin to bago natin ipakita ko sa inyo uli. Ayun! Thank you so much. Ayan. Tapos ko naman pinturahan ng primer. Kaya ang ang i ang last kong pintura ay kulay itim. Wala kasi tayong brown, kaya itim na lang. Kaya ayan. Tapos nito, patuyuin muna natin bago pinturahan ng itim. Meron din naman akong primer, uh, pintura itim. Ayan. Tapos pala. Tapos Iyan na natin. Tapusin muna natin to guys. Maraming maraming salamat pagsubaybay sa aking channel, OliverosVlogTvMix. Likes and share. And yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, subscribe na kayo para ma-notify kayo lagi sa aking mga videos at short videos. Kaya, kaya itong ano to, itong ginawa ko para lagayan ng tubig na container. Itong ano, gumawa ako ng patungan ng tubig. Kaya ito guys, maraming maraming salamat sa inyo at sa pagsubaybay. Please like and share and subscribe. Mga kababayan ko, ganito siya set up niya. Ayan, ganyan. Ayan. Ganyan yung set up niya, ganyan. Ganyan. Ayan. Ay, wala na. Ayan. Bali, kinapos na yung oras. Dapat lalagyan, lalagyan pa natin dyan. O kaya pag ganun, para may design. Ganun siguro. Patayo. Dito yung sentro dyan. O ganun. Uh, depende sa design. Ayan. Tapos natin, ganun ang setup niyan. Apat na container na tubig ang kasya. Ayan. Kaya, okay. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye.